Muling tinalakay ng dalawang komite ng Bangsamoro Parliament ang panukala hinggil sa redistricting ng parliamentary seats. Ang hearing ng Committee on Local Government at Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws ay ginanap sa Makati City kahapon. Kasunod ito ng pagpapalabas ng Philippine Statistics Authority ng 2024 Census of Population. Una nang inaprobahan sa committee level ng Parliament Bill No. 351 at tatalakayin na sana sa plenary, pero binalik sa komite dahil sa isyu ng population. Kasama ang Sulu, population ng BARMM ay nasa 5.6 million. Pero dahil inalis na ng Supreme Court ang Sulu, ang population ng BARMM ay nasa 4.5 million katao. Nilinaw nina MP Attorney Sittie Fahanie Oyuyod at MP Attorney Naguib Sinarimbo na hindi pinapabagal ang pag-aksyon sa panukala dahil mahalaga ang bilang ng populasyon ng mga lugar na maaaring madagdagan ng parliamentary seats. Magpapatuloy ang pagdinig ngayong araw.